Dagat. Sa bomba naman sila mag maliligo. Sige, presko kaya yan. Magkuskus ah. Malamig ng tubig, no? Lamig ng tubig. Hmm. Naligo sila. Ikaw, di ka maligo? Bakit? Maligo ka din.
Ako pa ba ni Mama?
Ayaw pa ni mama mo. Ugto na. Dapat naligo ang bata.
Narigo siya hapon.
Hapon. Kaya na ang ang tiyan nyo, ano yun?
Ni Mama.
Palagi, ma, ano, maninipis yun na.
Di tayo ka na nagkasahan.
Dapat maligo kayo ah, maga, ganito.
Mama, nasan yung sabon?
Bago, ma, bago kumain, tanghali, nakaligo na.
Sabon!
Nasaan sa C R? Kunin mo sa C R. Kunin mo sa C R po. Dahil na. Malamig. Kasi ang tubig, malamig guys. Yan. Yung sisiw. Yung manok. Yung sisiw dito, hindi naka... Lagay mo ito issue, issue na ng pagkain sisiw ah.
Sisiw na na naman. Nabo.
Ah, ayaw ko. Kasi ayaw. Pakainin mo yung namiming ay sisiw na yan. Sige, maligo na ha. Ah, sila, naligo sila ngayon guys.
Yeah.